Ako si Aiden Janus Almares at ito ang paraan ko ng pagsasaing gamit ang rice cooker. Sinusukat ko muna kung ilang takal ng bigas ang kailangan gamit ang measuring cup. Isa, dalawa, tatlo, apat. Hinuhugasan ko ang bigas ng dalawa hanggang tatlong beses gamit ang malinis na tubig para matanggal ang dumi at sobrang alikabok. Matapos hugasan, nilalagyan ko ng tamang dami ng tubig. Karaniwan isang takal ng bigas ay may katumbas na isang takal ng tubig. Naglalagay ako ng kaunting suka, mga ilang patak lang para makaiwas sa panis. Ipapasok ko na ang pot sa loob ng rice cooker at sinisigurado kong tuyo ang ilalim bago isaksak.
Pipindutin ko ang cook button at hihintayin ko itong lumipat sa warm mode kapag luto na ang kanin. Hinahayaan ko muna mag-steam ang kanin kahit naka-warm mode na mga limang hanggang sampung minuto para mas malambot ito. At yan ang aking paraan na maayos at malinis ng pagsasaing gamit ang rice cooker.